Idininay naman ni Dingdong Dantes ang umano'y pagkakaroon nila ng anak ni Lindsay de Vera. Ito kasi ang isa rin sa inisyu noon ng mga netizen na di matapos-tapos. Kaloka. Yan.
Ayan, ito yung ano, guessing niya dun sa ano, sa Fast Talk with Boy.
Eh, Abunda.
Diretsa ang tinanong siya yung issue sa kanila ni Lindsay de Vera.
Oh.
Pero yun nga daw, wala daw katotohanan at pinagtatawanan lang daw nila ni Marian ang isyong nakaanak siya. I love Marian, sabi niya.
Pero ang nakakaloka, hindi
Bakit?
Oo nga eh.
mamatay-matay ang issue, ano?
Yun ang sinasabi, di ba?
Oo. Oo, oo.
O kaya kung talaga ano, kung hindi totoo naman, wag na kasi yung iba, 'di ba?
Oo, tigilan na.
Tigilan na kasi, kasi
Tigil na na.
Oh.
masaya sila.
Tuloy-tuloy.
Mm.
Pero yung nga, bago daw siya pumunta doon sa ano, sa Fast Talk, sabi ni Dingdong, alam niya matatanong sa kanya yung issue. So, ready na raw siya na sinagot.
Uh, kasi minsan siyempre sinasabi nila anong mga itatanong, di
Ah,
Oo, siyempre
ba?
correct.
Ah, oo, eh,
kinukuha yan eh, no?
Pero,
siguro ready na si Dingdong na magsalita at linawin ito, di ba?
Oo. Then once and for all, para mag- mag-stop na yung ganong ano, 'di
Oo.
oh, magand pero pagka nagsalta siya, baka mamaya yung iba na naman sasabihin, syempre super deny, di ba?
ba, issue.
Pero yun nga, coming from Dingdong's mouth na talaga pong wala raw katotohanan na may anak siya kay Lindsay na nakasama niya sa tatlong serye ng G M A.
Mm.
Oo. Ah, nakalimutan ko yung title mo, yung season one, season two, yung serye na yun eh.
Yun. Ah, tatlo. Ah, meron ganon. Dalawang season one, season two, tas isa pa tatlo yun eh.
Oo. Oo, na nakasama si Lindsay.
Correct.
Ayan.
Basta tatlong teleserye.
Basta tatlo.
Oh, correct. Oh.
<laughs>
I-google nyo na lang kung anong serye yun, di ba?
<laughs> Oo nga.